Welcome sa channel ko. Dito ibabahagi ko sa inyo ang mga kwento ng pag-ibig. Mga kwentong minsan masakit, minsan masaya, pero laging may aral. Huwag kalimutang mag-subscribe para lagi kayong updated sa mga story ko. Dear Kuya Pam, magandang araw sa iyo at sa lahat ng mga avid listeners mo. Kuya Pam, gusto ko rin magbahagi ng kakaibang love story ko. Hindi ko alam kung paano ko sisimulan ang liham na ito. Pero kailangan kong mailabas ang lahat ng nangyari sa akin sa barko. Hindi ko inaasahan na isang simpleng deployment lang ang magiging ganito. Kakaiba, nakakakilig, at medyo mapangahas. Siguro, ito na ang tamang paraan, isang liham para maibahagi ang isang kwento na tanging ako at ang dagat lang ang nakakaalam. Simula pa lang, Kuya Pam, excited na ako sa biyahe. Alam mo, kapag nasa barko ka, hindi lang trabaho ang bumabalot sa'yo. Ang hangin sa dagat, ang alon na humahampas sa katawan mo, at ang init ng araw sa balat mo. Lahat ng iyon ay parang paalala na buhay ka at handa sa lahat ng sorpresa. Sa unang araw ng deployment, habang inaayos ko ang mga gamit sa cabin, napansin ko siya. Tahimik lang siya sa kanyang corner. Nagmamasid sa paligid at may kakaibang aura. Hindi siya ganon sa harap ng ibang crew. Pero pag magkasama lang kami sa deck, may halong misteryo sa kanyang mga mata na nakakaakit at nakaka-excite. Isang gabi, Kuya Pam, habang malakas ang ulan, nag-ikot kami sa deck para siguraduhin maayos ang mga kargamento. Ako'y nanginginig sa lamig at siya, sa halip na simpleng yakap para initan ako, naglaro sa likod ko. Medyo naughty, medyo nakakakilig.
Hindi ko alam kung dapat ba akong magalit o tumawa. Pero ang puso ko sumabog sa kaba at saya. Parang bawat patak ng ulan ay kasabay ng tibok ng dibdib ko. Habang tumatagal ang biyahe, napansin ko na hindi lang pisikal na atraksyon ang nararamdaman ko. Sa bawat maliit na galaw niya, sa bawat ngiti at katahimikan, natutunan kong kilalanin ang ibang bahagi ng kanyang pagkatao. Minsan, nagkukwentuhan kami tungkol sa pamilya at mga pangarap. Sa gitna ng seryosong kwento, may mga biro siya na medyo malandi at hindi ko maiwasang mapangiti. Sa cabin, minsan, nagkakaroon kami ng pagkakataong maging malapit. Hindi ko maikukubli ang pagnanasa na maranasan ang init ng katawan niya sa malapit. At sa isang sandaling walang nakatingin, nagtagpo ang mga kamay namin at ang mundo ay para lang sa amin. Hindi ko alam kung paano ko ipapaliwanag ang damdaming iyon. Pero sa bawat haplos at sa bawat tawa na halos bumulong sa akin, nararamdaman ko ang kakaibang thrill ng forbidden na relasyon. Alam mo, Kuya Pam, kakaibang pakiramdam ang magtrabaho sa ilalim ng init ng araw at sabay nararamdaman ang init ng puso mo sa tabi ng isang tao. Sa bawat lihim naming pagtawa, bawat tingin na parang nagtataglay ng sariling kwento, ay parang sinasabi ng dagat na okay lang ang magpakatotoo sa sarili, kahit sandali lang. Isang gabi, habang nakatayo kami sa tuktok ng deck at tinitingnan ang buwan, hindi ko mapigilang lumapit siya at sabay naming hinawakan ang malamig ng bakal ng railing. Ngunit sa init ng kamay niya, naramdaman ko ang kakaibang koneksyon na hindi ko maipaliwanag. At sa isang iglap, halos nagtagpo ang mga labi namin. Medyo naughty, medyo thrilling, at sobrang memorable. Hindi ko rin malilimutan ang pagkakataong nahuli kami sa galley habang nagluluto.
Nagkatinginan kami sa mata. Naglaro sa pagitan ng tawa at init ng presensya. Hindi ko alam kung paano haharapin ang mga araw na susunod. Pero alam ko na bawat sandali kasama siya ay kakaibang adventure. Isang secret na tanging dagat at ang aming mga puso lang ang nakakaalam. Sa bawat araw na dumaan, natutunan kong mas pahalagahan ang mga simpleng bagay, ang mahabang paglalakad sa deck habang umiikot ang barko, at ang malamig na simoy ng hangin habang nakaupo sa tabi niya. Ang sabayang pagtawa sa ilalim ng buwan at ang simpleng sandali ng katahimikan na parang nag-uusap ang aming mga puso. Isang gabi habang nakikinig sa hampas ng alon, hindi ko maiwasang isipin kung paano ko haharapin ang mga damdaming ito. Excited ako, kinakabahan, at medyo nahihiya sa sarili. Ngunit sa parehong oras, naramdaman ko ang kakaibang kalayaan sa pakiramdam na ito. Ang pagmamahal at atraksyon na sa sandaling iyon ay parang walang limitasyon. Ang bawat lihim na sulyap, bawat maliit na haplos, at bawat tawanan sa cabin o sa deck ay parang isang maliit na kwento ng pag-ibig sa gitna ng malawak at malamig na dagat. Natutunan kong minsan, hindi kailangan ipaliwanag ang damdamin. Ang mahalaga, ramdam mo ito at pinapahalagahan mo ang bawat sandali. Hindi ko alam kung may pagkakataon pang ulit ang ganitong karanasan. Pero ang bawat gabi na kasama siya, bawat lihim na tawa at halik ay sapat na para sa akin. Ang deployment na ito ay nag-iwan sa akin ng hindi malilimutang karanasan. Isang kwento na nakatago sa mga alon, sa hangin at sa lihim ng aming mga puso. Salamat sa pagbasa ng aking kwento, Kuya Pam. Kuya Pam, hanggang dito na lang ang kwento ko. Salamat sa pagbabasa. Hindi ko man maipakita sa lahat ng tao, sana sa liham na ito, maramdaman mo ang tapat kong nararamdaman. Isang kakaibang love story na puno ng kilig, kaba at init ng puso. Kahit sa gitna ng alon at disiplina ng buhay sa barko. Lubos na gumagalang, Sander.
Alright, at dito na nga nagtatapos ang ating kwento for today. Maraming maraming salamat sa ating letter sender na ibinahagi ang kwento ng kanyang love story sa barko. Oy, kakaibang kwento to na masasabi nating matalinghaga na pagsusulat. Okay. So, actually, may mga eksena doon na hindi angkop sa ating YouTube channel. Kaya, inedit ko at pinalitan ng mga kumbaga wholesome na words. Kasi nga bawal sa YouTube, okay? Sana maintindihan nyo guys. At yung iba, na-cut out ko kasi may mga eksena na hindi approve para sa ating YouTube policy, okay? Aprobado para sa ating mga avid listeners, pero wala akong magagawa kasi kaysa naman ma-strike tayo ni YouTube, okay? Sana maintindihan nyo guys kung bakit, okay? So, ang masasabi ko lang sa kwentong ito, minsan sa gitna ng trabaho at disiplina sa barko, may mga sandali na hindi mo inaasahan na kakaiba, nakakakilig, at medyo mapangahas. Sa bawat alon, may pagkakataong lumutang ang damdamin. Ang kwento natin ngayon araw ay paalala na kahit sa malawak at malamig na dagat, pwede pa rin tayong maramdaman or pwede pa rin tayong makaramdam ng init sa puso. So hanggang dito na nga lang ating kwento. At kung nagustuhan nyo ang ating kwento for today, paki-like and share sa inyong social media accounts. Okay? At kung bago kayo sa channel ko, please subscribe and click the notification bell para updated kayo sa vlog stories ko. Alright. So maraming maraming salamat sa lahat na magsusubscribe at sa mga hindi pa nakapag-subscribe na nanonood sa atin, please subscribe guys, okay? At ito muli ang inyong Kuya Pam. At dito sa channel na ito, ang bawat kwento ng pag-ibig ay may boses at espasyo. Hanggang sa susunod nating kwentuhan. Ito muli ang inyong Mr. DJ na si Kuya Pam para sa Dear Kuya Pam. Have a good day and bye-bye. Mwah!